Ayun na mga kabida.
Dito tayo, dito tayo.
<laughs> Lumusob na, lumusob na. <laughs> Ah, ang dami. <laughs> No. Oh, ang dami na, no? Oh. Hey, grabe naman pala itong manalap. Hey, ha? Si Allen. Hey, ang dami talaga, oh. Oh.
Kaya pabalik ko ako.
Halos kasi ang dami lang. Halos kasi kung may panalap lang ako, gusto ko manalap eh.
Kaya mo?
Ayoko. Yun, what's up mga kabida? So, magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, nandito kami sa patuyuan. Nandito sa ating bandang likuran. Naghihintay pa kami na ibigay. At uh, nakatambay muna kami. Ayan, kamusta po kayo lahat mga kabida? Ayan, good morning po. Ayan, naghahanda na sila parang Dennis. Ayan, mananalap lang po kami. Salap lang po yung gagamitin namin kasi tawag nito, maliit lang yung may tubig. Ano? Ayun, ayun nga. Ayan, abangan nyo mga kabida. At mamaya lulusob na yung mga mangingisda. <laughs> Ayan na sila, oh. Hindi na mapakali, ang dami nila. Oh, yun mga kabida. Oh, yun mga kabida, bali tambay muna kami ni parang Dennis dito. Ayan na. Pinapatuyo na at kinukuha na yung mga isda. Ayan o. Dito kami sa Planks, ang tawag nito, Delta.
Delta.
Uh, nandun yung aming kargada. <laughs> Hindi namin alam kung makakahuli kami kahit pangulam lang dito. Ayan, kasalukuyan na pong kinukuha yung mga isda. Hinuhuli ba? Tapos pupukutin pa ata nila. Ah, hindi na siguro pupukutin. Iipunin na lang nila. O pinupulot na lang. Yan, ayun. Hindi na siguro pupukutin. Sasalapin na lang. Nandun, marami doon naghihintay mga kabida. Doon sa area na yan. Mamaya magpupulasan yan.
<laughs> Nandun lahat sila.
Nandun lahat sila eh.
Sa ilalim ng ano, uh, bulak.
Bulak no.
Bulak.
Madalang na lang yung bulak ngayon ah.
Hmm, ilang piraso na lang yung dito.
<laughs> Dati ang dami niyan eh.
Ayan mga kabida, update ko kayo mamaya pag uh, lulusong kami.
Tolo. Kita tahu kita tahu di magina mari kuha rin.
Pare.
Sige, hindag.
Ay!
Eh, dolo nga tos na <laughs> natatakot ko, bahala ka.
Ah, tara.
Chinelas da.
Ah, rin.
Chinelas.
Dala na lang. Dalan tala.
Wah, pindalan pala. Kaya tata na sumaka yan.
Kasi parang kata sumaka. Meras meras kata kaya kaya kanya.
Tara, punta natin.
Sige muna ka. Pagkanda ka. So yun mga kabida. Nakababa na kami. Hirap pa naman pala ng babaan dito. Ano?
Ma, may masam.
Marayo eh. Hindi.
Siguro ko man yun, dura, magus ng bagay.
Tana. Tana. <laughs> Ayan na mga kabida.
Dito tayo, dito tayo.
<laughs> Lumusob na, lumusob na. <laughs>
Malalim po ito.
Yan. <laughs> Pare, ano ka? Ay. Ah. <laughs> Madulas mga kabida, ay maputik. <laughs> Pare, salok ka na salok, ang dami. Ang dami dito.
Ang dami.
Eh, eh, eh. Ah. Ako hawak. Yan. Dami. Yan, pare, salok ka na salok. Hindi lang ako maka. Ay, ang dami sa likod, pare. Pare.
Oh, pre.
<laughs> Ang dami. Ah. Ang dami. <laughs> Yan o. Oh. Ay, ang dami pa. Oh. Sige.
Ang nakabon.
Sige.
Pupuno.
Papupuno. Ay, ay. Ari. <laughs>
<laughs>
Dakal da.
Kina mo yung timba, boy.
Pare ha. Parakal daw ha. Oh. Oh.
Ako doon mga
Oh.
Okay.
<laughs> Halos mapupuno na eh. <laughs> Minuto pa lang, wala mang...
Yan na no?
Ha, si Allen nandito. Oo. Oo. Sige. Halukin mo. Oo, lagay mo muna dito. Ay, ang dami. Hindi lang ganong kita mga kabida. Maputik. Yan.
Anak bon.
Ang dami nakabaon. Ha? Puno na, paano niyan? <laughs> No. Oh, ang dami na, no? Oh. Hey, wala tayong lagayan pare.
Wala na tayo lalagyan.
Maliit yung timba natin. <laughs> Segundo lang mga kabida. Ay, minuto. Oh. Yung lagayan namin, mapupuno na. Oh. Ay, natalsikan, natalsikan. Natalsikan, natalsikan. Ayan. Okay na. Okay na. Dami talaga.
Ah.
Oh. Dami. Kaso wala tayong lagayan pre. Puno na to.
Ayun ako na. <laughs>
<laughs> Ang dami. Dami pong isda mga kabida. Grabe oh. Talsikan pa. Hindi pa ganong pansin.
Wala na.
Wala nang... Ayan si ano no. Pag marami palang isda, hindi mo na ganong pansin. <laughs> Huh?
Wala eh.
Ay, yung bata mo, nandiyan ito siya.
Ba, muntik na lang ah, lumubog ah.
<laughs> Oh.
Lubog na siya.
Nandito, oh. Ang galing niya manalap, ha. Daig pa niya akong manalap. Ito ba yon?
Oo, hindi. Malaki yan.
Hindi, hindi. Medyo malaki to. <laughs> Oh. Ah. Dami pong isda, mga kabida. Puno na yung aming timba. Ay! Pare.
Ano?
Ah. Puno na, mga kabida. Ah, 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 ah. Ah.
Pandawing, dami.
Dami, oh. Napuno na yung aming timba.
Tsaka na lang, huwag ka na masyadong gumalaw.
Hindi.
Dami niya, ano?
Ang dami pong isda. Ay.
Ano, lapad na?
Ayan. Ha? Yeah.
Ah, yung isang anak niya.
Isang anak niya. Iba yan eh. Ay, laki nito pa rin ah. Ito, ito. Hindi, nakuha siya. Yan oh. Huli.
Wala na, sawa na. Hindi na pinapansin.
<laughs> Nagsawa sila oh.
Kanina, ang dami-dami.
Dami oh.
Ngayon, sawa-sawa na.
Dami pa palang isda. Kaya kung hindi. Huh?
Hindi pala pinukot.
<laughs> Mas marami pa.
<laughs> Marami talaga.
Eh, si parang Jerry oh. Puno na yung kanyang lagayan oh.
Tray pala yung sa kanya.
Tray pala oh. Parang mag uh, harvest na oh.
Hey, liit!
Ang liit.
Ano yan eh? Sambo eh, Valentin!
Eh, si Valentin oh.
Talo siya, talo.
Eh, tayo lang pala yung pinakamarami na uli ah.
Hindi sila oh.
<laughs> Ayo, dalawa sila eh.
Sabagay ako, isa lang.
<laughs> Eh, tumata tumatalsik na pre.
<laughs>
Wala na. Ah. Pag pala marami, masyado nang hindi ka na ganong gumagalaw.
Wala na, sanay lang tayo.
Ah, si Kampering, oh, yung naghihintay lang na may dumaan, oh. Yan, oh, hindi na siya gumagalaw, oh.
Len, di kaya tang dili, Len. Wala tinugi ka ha?
Kaya lang ni Bayang.
Uy, balada lang. Asan balada lang yun eh.
Abe kayo mo biya, gita.
Pandaing na.
Ay. Si Ale, no, mapupuno na isa ko, oh. At tiyempuhan niya doon sa paligi.
Nung wala ka kaya biyakar, nandiyan pa kami.
<laughs> Ayan, oh. Nana.
Nung wala, nung wala ka kaya be.
Ayan, oh.
Ikaw itong metong lang niya eh.
Ay, dumadaan-daan na lang, oh.
Wala na eh.
Ay.
Hmm. Ito pre, oh.
Dali.
Makukuha kaya? Ayan. Sarap din yan.
Diyan ka na lang ah.
Ah.
Ikot pa ako, punuin natin eh.
Pre. <laughs> Bigat na yung dala-dala namin mga kabida. Halos na puno na. Konti na lang. Oh, puno na. Nangangapa na lang oh. Oh. Kinakapa na lang oh. Oh. Nahihirapan siya sa panalap. Oh.
Ay, di mo iniman.
Parang may kuryente din ng kamay pa. Kumakapit yung isda.
Iniman.
Oh, oh.
Iniman sa bayo.
Nalo kayong putik mga kabida. Bumabaon yung mga isda oh. Oh. Dati ganyan lang yung pamamara ng panghuli namin. Yung kapa-kapa lang. Ito si parang Dennis. Ay si Allen oh, pinipili lang yung isda oh. Oh. Pag sobrang dami oh, pinipili lang oh.
Ano nito? Ito na ako. Ano? Ito ako.
Parang Dennis. Kanina ang dami dyan.
<laughs> Dito lang tayo.
Dito tayo na puno eh. Oh, ang dami pa rin yung na napasibot. Ah. Huh.
Len, Ren, Len. Len. Para tali no?
Bentolan eh.
Oo. Saan na, dala dumanan.
Ang dami. Ah. Sige, ah, doon na tayo.
Doon na tayo. Doon na tayo.
Puno na eh. Ah, sige, doon lang tayo dumaan. Medyo malapit na dyan. Kaysa doon. Okay. Paakyat na kami nito mga kabida. Hintayin mo ako pare. Hintayin mo ako. Pero ang dami pa rin isda dito. <laughs> Huh. Kapag marami palang isda, hindi na di nilagyan ng pansin. Kapag kukunti, agawan talaga ng bilisan. Ha.
Oo ah, kailangan din.
Pero jackpot na tayo kanina.
Oo.
Ano?
Isipin niyo yan.
<laughs>
<laughs> Sa timba yung binubuhat natin. Ay.
Ito, ang dami oh.
Dami nga dyan, ah.
Ito yung ano.
Hindi lang ako gaano makababa kanina. Hindi ko pa alam yung fish pan na to.
Hmm.
Pre, eh, eh, ito, ito, salungin mo.
Hmm. Tara, tara.
Hey!
Ayun.
Meron pa. Oh, ang dami pa rin.
Mm.
Hey.
Mm.
Ah, ah nap napunta sila sa net.
Mm.
Yan. Dami, oh. Oh.
Mm.
Uy!
Mm.
<laughs> Nandiyan sila na, pre. Yan sa likod mo, pre.
Ano?
Yan sa likod mo. Yan, ah. Huh?
Eh? Hindi na ako makapanalap kasi eh.
Puno na eh. Hindi mo naman pwedeng lagay dito yan.
Sasalo na yan dito.
Tatalo na yan.
Ay, sa likod oh, daming dumaan. Ayun, sa likod mo. <laughs> Eh!
Ito, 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 ito.
Eh! Eh!
<laughs> Dami mga kabida.
Si... <laughs>
Hey, hey, laki. Laki, laki.
Hmm.
Laki, laki, laki.
Laki, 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 laki. Laki, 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 laki.
<laughs> Oh. Hindi niya pwedeng ilagay dito. Magtatalsikan lang, mahulog mga kabida. Yan, meron pa ata.
Ay, sa likod mo. Ay, sa likod mo.
Asa?
Diyan, diyan, diyan. Kapakit. Diyan, diyan.
Dito?
Ay na, uwanan na. Parang araw, wala sa nauna, nakasama rin na.
Nakakuryente. Kapag nakakuryente ka, makakahuli ka pero hindi karami yan. Mabagal yung...
Mabagal.
Aray.
Tara.
Mabagal yung panguhuli mo.
Sige, ako na magtatapos.
Hindi, sige, tayo. Tayong dalawa.
Eh. Tara, putik.
Wala na.
Mga kabida, oh. Baywang.
<laughs> uh, ay. Sige, wala.
<laughs> Ayun, oh, lalaki, oh. Lelo, lelo, lelo.
Ito, marami pa dito. Yan o, dito yung ulo. Oh.
Wow, lalagay bibili.
Wala na kami lagayan eh. <laughs> Ay. Wala na lagayan mga kabida. Kaya, okay na yan. Puno na. Aray. Ah.
Gumapang ka sa putik. Ah. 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 Ari, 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 ari. Ang dami kasi suso kanina, oh. Kaya ayaw kong tag nito. Ayaw kong bumilis kanina ng takbo. Yan, tignan nyo yung mga suso. Delikado dyan pag uh, tinamaan mo yan. Hoy! Bakit?
<laughs> Ay, dati timana rin natin si Kiswiki.
<laughs>
Kung lagi na. Kaya Bicol.
Kamag-anak na yan, ah, di ba?
Wala pa na yata eh. Eh. Ano yun?
<laughs> Kinukuha yun sa kalagayan niya, no? <laughs> Ah.
Okay.
<laughs> Tapang na.
Tapos na bando.
Mag-aaway pa sila.
Dali lang, pahinga-hinga.
Eh.
Pahinga.
Dami din pala, no? Pag ano, no?
Dami maliliit.
<laughs>
Gano'n ma...
Maliliit lang.
Tapos na, puno na. Si Valentin, ang oriente pa, oh.
Tama pang ulam.
Ay, maganda yan si, ano, daing.
Daing, daing.
Tapos babad sa kabilat.
Ayan si Kuya, oh. <laughs> Eh, marami. Napuno yung timba namin, oh. Hindi na, hindi ka na pwede manghuli kasi natatapon lang.
Pero meron pa yan.
Sa, oh, mayroon pa yan.
Meron pa.
Lalim ng putik eh.
Ayan, mga kabida, pahinga muna kami. Ang daming nahuli nung isa, oh. Parang Jerry sa sako, oh.
Isang sako ka.
Oh? Hey, grabe naman pala itong manalap. Hey, nasa ilang kilo yan, pare?
Ano lang to? Na lima?
Sampo. Lima! <laughs> Limang kilo na lang daw, sabi ni parang Jerry.
Tama na.
Okay. Bugan natin. Yan, oh, sako-sako mga dala-dala nila. Yan, oh. Ito, ang ganda ng lagayan nyo, oh. Pang grocery, oh. <laughs> Tingnan niyo ang huli niya. Si Allen. Hey, ang dami talaga, oh. Oh.
Kaya kala pabalik ko ka pa.
Halos kasi ang dami lang. Halos kasi ang dami.
Kaya pala nagtutupras oh.
Hey, kaya pala malinis, oh. Maputi. May toothbrush. Ay, may Colgate. Yan si Allen, oh. Okay. Ang dami. Benta na naman, oh, Allen. May pambenta na naman.
Yung may tigi ba dito? Kaya na. Dito.
Wala ko eh.
Ha? May pambenta na naman, mga kabida.
Benta na naman to.
May pambenta na naman. Saglit na oras lang, oh. Si Allen, oh. Meron mo ng timba si Allen. Magluglug-lulog. Ay, may nakabagla.
Ano no?
Mayroon muna.
Del.
Babalawan niya sa kanya. Eh? Grabe naman.
Pangulam na. Pambenta ba?
Ako kung may panalap lang ako, gusto ko manalap eh.
Kaya mo?
Ayoko. Kahit isang kamay lang, isang nagka, nagkakamera.
Pwede na, no?
Isang, ah. Ang dami niyang isda. <clears throat> Yan, babalawin ni Allen. Ah, banlawan ni Allen niya sa kanya, oh. Marami din. Pero hindi sila kalaki yan. No, pare. Pare, may isda, oh. Tuma, tuma, nahulog. Yan, oh, malapad-lapad pa naman.
Ang ganito.
Malapad-lapad, nahulog. Yan, banlaw muna tayo mga kabida. Grabe yung putik, oh. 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 <laughs>
Yari na naman ako sa damit ko.
Ako magaga madadali ako kay kabida nito. Mapapalo tayo. Grabe yung putik na dala ko ngayon. Nakachamba? Ang chamba! Swerte yan. Hindi chamba. Oo, swerte. Oo, yung iba, nagsiuwi yan eh. No? Kala siguro wala mahuli. O tayo, swerte tayo. Naghintay tayo, no?
Tiyaga.
Okay. So, yan, bali, nandito na tayo sa bahay mga kabida. Nakapagligo na rin tayo. Yan, naglilinis si Nanay Kabida ng mga tilapia. Yan, dinaing yung iba, yung mga maliliit. Yan, mamaya magluluto tayo mga kabida. Yan, wala lang tayong damit. Kakaligo lang natin.